Magandang magandang umaga po. Ah, alis po ako ngayon. Dadayo kami sa kabilang bayan. Kami po ay nakatanggap ng isang pakyaw na tabas. Ito po yung aking mga kasama. Ito po ang aking kasama, si Mister Pogi, number one. Mister Pogi number two. At ang inyong lingkod, Mister Pogi number three. Siyempre po, di po nawawala sa amin yung aking anino. Laging kasama ko kahit na saan ako magpunta. Si Pau Pau, may bagong recruit kami. Si Mimiw. Yan po. Hintay pa po namin yung may-ari ng aming uh, papakyawan na tabas. Sige po.
Nagtaiwanan mo yung plaka tsaka lagari ng tres at may bitbit ko.
Ah, ito na po yung aming amo. Yung boss namin, medyo maganda lalaki din kasi medyo may ano na. Medyo malakas pa pala. Sige.
Yung nakausap mo.
Ayos na kami. Naglalakad po kami. Medyo malayo po yung pupuntahan namin sa kabilang uh, dako. Ah, ito po. Dito kami dadaan. Shortcut, shortcut lang po kami. Kasi may mga dala kaming aso, di namin piling iwan. Malayo ng aming narating. Eh, yung tricycle pwede. Ito nga. Ah, maglalakad na lang para yung mga anino ko, anino niya, di mawawala, masanay sa daan. Sige po.
Ano na yun? Ganun palabuhin mo na dyan, baka.
Gubat, gubat po yung lugar namin, pero ano to, medyo simentado hanggang doon sa looban. Alagaan natin. Hoy! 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 Hoy!
Wag, baka
Meron
Nakagating niya.
Hoy! Hoy! Meron po kaming nakita, inakay ng uwak.
Nakagating ng aso ko eh.
Yan po. Nakita namin. Di, di, di mga ano yan. Meron ako dati niyan. Wawa naman siya. Ito siya oh. Uwak.
Ya, ya, wala ko to, ya, wala. Sige.
Nalaglag siya oh.
Ya, wala ko na lang.
Mm.
Alagaan ko, alagaan na rin.
Lagaan mo yun, wawa.
Nangagat sila eh.
Unang agat yan, huwag malapit mata. Ay, may sakit siya. Wawa naman siya. Ito po siya oh. Ayan oh. Pakita mo nga. Yan, inakay siya. Uwak. Ah, dito na po kami sa unang gate. Papasok na po kami sa looban. Medyo malayo pa ang konti. Papasok na po kami sa Syurkatan. Punta doon sa aming pupuntahan. Ayan po. Gubat na to. Medyo madilim.
Ganda pala ng tanawin po dito. Ayan, dito po kami dadaan. Marami pong mga hayop pala dito sa daanan namin. Oh. Dami pong puno ng kawayanan. Hirap pala dumaan dito. Ngayon pa lang po kami dumaan dito, shortcut na to. Magubat. Buti na lang, kasama namin yung mga anino namin. Nakarating na po kami sa medyo makaliwanagan. Pero malayo pa rin po ang aming uh, pupuntahan. Uh, itong masarap na ulam po. Ayan o. Ang dami po. Ang daming ulam. Ito po. Oh. Yan po. Ito. Ulam ko yan. Sarap sa gata yan, no? Ang dami. Ito po, medyo maliwalas. Ah, medyo mababa mga damo. Ah, ito po, susuot naman po kami sa mga kapal na damo. Ah, ito po kasi yung shortcutan na mas malapit sa dadayuhan namin. Oh. Meron po kaming nakita dito, kakaiba. Kung nais niyo pong magpahinga, ito po. Diba, duyan ang uso ngayon ito. Hindi na duyan, baging na. Yan, baging yan.
Ah, matibay na daw yun.
Ito na po, susuot na kami sa kagubatan. Mga anino namin ay nagsisitakbuhan. Meron po silang mga hinahabol. Nakakatakot po dito. Pero ganun pa man, ito tagadaanan namin. Taka marami naman kami dito. Ito po, daanan namin. Dakdak na naman. Ito po yung aming mga tropa kits. Ito po yung dakdak. Yung ibig sabihin po, ito yung uh, dinadaanan ng tao kung minsan. Kaya may bakas. Oh. Ah.
Gubat po yan.
Dito, wala rito lahat.
Sukal. Kinakatakot na damo. Pag dumikit sa tao talaga yan, ay sugat-sugat ka.
Wala kayong
Pero pag inabol ka ng ahas ito, baliwala ka dyan.
Ah, ay ahas pag nakaay. Pag inabot tayo ng ahas dito, talagang ah, sa palaran na to. Sa palaran ko ng itak na to. Daming butas dito, nakakatakot pala dito.
Ha?
Nakakatakot, gubat na gubat talaga to. Hirap magsuot dito. Pag wala kang gamit dito. Gubat. Oh, sa ilalim.
Marami ganyan kahoy doon.
Oh, dito. Kaya suotan natin ah. Pahirapan po yung dadaanan namin.
Nakasabit pa.
Kasi napakagubat. Ah, surkat-surkat lang po kami, tabas-tabas lang. Hanggang makarating sa pupunta namin, layo kasi. Kailangan doon, tricycle pa eh. Ah, siguro mga isang oras na paglalakbay sa gitna ng gubat to. Yan.
Bantay-bantay ka, baka may ahas lumampas, lumubutas.
Mga asa. Oh, yung mga damo po na yan. Pag yan po dumikit sa damit mo o sa balat mo, sugat-sugat ka. Puro tinik po yan. Grabe. Muntik na ako nadali, buti medyo alis to.
Nagdaan na ako rito. Pagka nagdaan ako ng kalabaw dito, putol-putol itong mga alambre na ito. Ha? Putulin ko na. Pag pagka nag-obliga ako ng magdaan ng kalabaw, maglagay sila ng pinto.
Ha? Sino ko sino ito?
Yung tino to.
Okay, Mang Tino.
Ato ba kay Tino?
Hmm.
Ah, tatawid po kami ng bakod.
Kasam, halika. Sige, pasok na.
Kasi <clears throat> dito daw ang tamang daanan namin. <coughs>
Dami ka mo ng kasi sa puno laglag.
Ha?
Baka pwede pa yung mga buto. Ang dami. Kaya tino, hindi na nakuha. Buto lang.
Ito po yung matatandang puno dito. Ang lalaki po. Oh. Yan, matatandang puno yan. Yan, marami po. Ito yung mga, siguro estimate ito mga sandang taon na pataas. Dami po. Oh, lalaking puno. Oh. Mga ugatan na.
Medyo nakadaan po kami sa... Tutuntunin po namin itong uh, pinagdadaanan ng sapa. Yan. Medyo malinis po rito konti. Hindi na po gaano nakakatakot. Ma makikita mo yung dinadaanan mo. Nakakita akong ibon. Ito po yung bato-bato po. Ito yung ano niya. Dalawa, yung sisiw niya. Ah, di pa po pwedeng kunin kasi baby pa sila. Kawa naman, di pa mabubuhay. Kailangan ng nanay nila. Pero po sa lungahin dinadaanan namin. Ah, pagod po oh. Huh? Yan po, yung mga puno na yun oh. Puno na akasya po yan. Ang ganda po ng puno akasya dito. Tayo nyo oh. Yan. Nakatanaw na po kami ng araw. Naarawan na po kami. <coughs> Medyo naka-akit namin sa kapatagan konti. Oh, layo. Kala ko malapit lang. Yan oh. Nakatanaw na namin yung bundok. Lapit na kami sa kabundukan. Ah, bubulusok naman po kami ulit. Oh. Grabe dito. Super sukal. Oh, na po kami oh. Yan. Puro bayabasan pala dito. Daming bayabasan. Daming mga bayabas po. Kaso po walang bunga. Bababa na po kami sa hagdan-hagdan. Na po.
Hindi na tayo susuot.
Tutunton na ulit po kami. Yan.
Susuot na lang tayo.
Ah, may pangalawa po kami susuotan. Susuotan mo po ulit kami sa mga alambre.
Bulusok pala ko eh.
Pabulusok, pataas, pababa.
May pababa, may paakyat, may.
Buti na lang nakabuta ako.
Hmm.
Oh, oo, oo, oh. Dandahan lang, dandahan. Ang hirap.